Hello guys, ang lalaki pala ng itlog ng pato. Marami na pala silang itlog. Yan, so sana mapisaan lahat. Yan na, merong siyam. Diyan sa ilalim, hindi ko napansin. Yan guys. Nangitlog pala kaagad nung dumating guys. Sulit, sulit yung pagbili natin. Yan, mangitlog pa kayo ng madami. Yan, friendly naman tong mga pato at saka kuha natin guys. Mga manok.